Bata lang, bata lang ako, kaya pakinggan ko lang siya parang,
Ay, sus. Oh, love you.
love you, thank you, yeah.
Happy?
Hindi mapigilan ni E A Guzman ang maiyak matapos mapanood ng live ang kanyang ultimate idol na si Chris Brown sa Nationals Park sa Washington, D C. Matagal na raw pangarap ni E A na makita ng personal ang international R and B superstar at nitong concert sa wakas ay natupad na iyon. Isang moment na puno ng saya, tuwa, at luha ng tunay na fan. Sa vlog na ibinahagi ng kanyang asawa, dokumentado ang buong concert experience mula sa pagdating nila sa venue, pagpasok sa napakalaking crowd, hanggang sa mismong performance ni Chris Brown. Makikita sa video ang excitement ni E A, kitang-kita sa mga mata niya ang pananabik, habang nasa loob ng arena, napapaligiran ng mga ilaw at sigawan ng fans. Pero ang pinaka nakakaiyak na bahagi? Nang nagsimula ng umawit si Chris Brown, tila hindi na napigilan ni E A ang emosyon. Napaluha siya habang sabay kumakanta sa idol niya. Ayon sa vlog ng kanyang misis, ang concert ticket at maging ang Chris Brown merchandise ay regalo niya kay E A. Isang paraan para mapasaya ito. Simple man ang gesture pero napakalalim ng kahulugan. Kasi minsan, sa gitna ng trabaho, stress, at mga responsibilidad, nakakalimutan nating bigyan ng oras ang mga bagay na nagpapasaya talaga sa atin. At para kay E A, ito yung sandaling iyon. Yung fulfillment ng matagal niyang pangarap bilang fan. Makikita rin sa Instagram post ni E A Guzman ang ilan pang moments mula sa concert. May mga clips siyang ibinahagi habang kumakanta si Chris Brown ng mga classic hits tulad ng With You at Under the Influence. At sa caption, ramdam mo yung gratitude at tuwa niya kasi hindi lang ito simpleng concert. Ito ay moment of connection. Mula sa batang E A na nangarap lang noon hanggang sa ngayon na natupad na. Bilang isa ring artist, hindi maikakailang malaking impluensya si Chris Brown kay E A pagdating sa performance, style, at passion sa music. Kaya naman hindi nakapagtataka kung bakit ganun na lang ang naging reaksyon niya, luha, ngiti at purong saya.
Ay, sis. Ayan na. Ayan na. <laughs> Happy happy ang bata. Yay! Ayun na, oh. Field entrance only. Ang ticket namin ay official platinum.
Let's go, Chris Brown, see you!
So, hmm.
Thank you, my love.
Okay. Benta ko yung ticket kaya.
No! No!
<laughs> Yay! I love, go!
Oh,
Hi!
sir?
Yay!
Let's go.
Yay!
Where's the...
Ay, bilis! Baka mawalan ka ng size! Yan na. Lungkot niyan kanina kasi late kami nakarating.
Oh, grabe, ang daming merch. Chris Brown, lahat yan.
Ang dami mo naman binili.
<laughs>
Ay, sus! Happy?
Super.
<laughs>
Saan ba tayo? Ah,
Give, give, pakita mo! Pakita mo.
meron na akong, meron na akong uh, regalo sa Pasko from Baba.
Gift ko na yan. Sabi ko kasi sa kanya, ako lahat dito. Kasi gusto ko siya mapasaya. Ayan.
Oh, may beer.
Kaya ganito yung itsura ko. May sakit ako.
Ano kumain? Oh, you know, oh, you know, you know.
Nasal. Ayun na!
<laughs>
Meron ka na, di ba? Ba't nagtuturo ka pa? <laughs> Ah, ganyan.
Wala, wala, wala. Hindi, kaya nga, oo. Ako na, ako naman na to.
Hanggang dyan lang ako, ah. two hundred forty dollars din yan, ah.
<laughs> Ang cute ni Baba, pagpasok ko dito, tapos sabi niya, oh, ako na to ha, ayan na yung akin ha.
<laughs>
<laughs>
Mahal kaya, two hundred forty dollars. Wow! This is huge! Wow! Pero hindi kami dito. Eh, pababa na kami. Ang dami-daming dala. Wala silang bag. Yes. Woo! It's kinda cool. It's chilly.
Ang lapit namin. <laughs> Baba, thank you.
<laughs> Welcome.
Today.
It's just a blessing for me to be able to do what I'm doing. And I'm gonna keep rocking. We're gonna have fun.
Now, he's one of the biggest stars.
Bata lang, bata lang ako, pinapakinggan ko lang siya parang, it's like I waited my whole life for this one night
Ay, sus. Ay, sus. <laughs> Oh.
on the dance floor.
<laughs> Cute na.
We only got one night, double your pleasure, double your fun.
<laughs> Talaga naman. Oh, love you.
Love you, thank you.
Happy?
Yeah, super.
Welcome. Yay!
Thank you.
Uwi na na.
Wait lang.
Ang kwento ni E A Guzman ay paalala sa ating lahat. Huwag tayong matakot maging fan. Dahil minsan ang pag-idolize sa isang artist ay hindi lang tungkol sa music, kundi tungkol sa inspirasyon, sa mga pangarap na nabubuhay dahil sa kanila. At syempre, nakakatuwang makita na may asawa siyang marunong umintindi at sumuporta sa simpleng kaligayahan niya. Sa panahon ngayon, bihira na ang ganitong mga sandali. Real happiness, pure love, and shared dreams. So kung may pangarap kang matagal mo nang gustong gawin, gaya ni E A, baka ito na yung sign mo. Tuloy mo na! Malay mo, sa susunod, ikaw naman yung luluha sa saya habang natutupad yung matagal mo nang pinapangarap.